Hello, hello, Taguig Lake, Lakeshore. Ayan, ang aming mayora talaga naman pinaganda ang aming lugar dito sa Lakeshore. Dating uh, tulyahan lang to. At ngayon napakaganda talaga, giliw.
Kala mo
Hindi lang mga Taguig ang mga nandito ngayon sa mga oras na ito, sa sobrang daming tao kung saan saang lugar nang galing itong mga taong to.
bata.
At talaga naman talagang natutuwa sila at talaga naman na-admire sila, talagang na-amaze sila sa lugar na to ngayon.
twenty minutes pa lang.
Niyo ba guys na dating tulyahan lang ito dito, pero ngayon napagkaganda-ganda na. May mga kainan, daming-daming kayo talagang hindi kayo magsasawa at talagang maaaliw kayo dito guys.
Hanggang doon siguro ito na ano, yung pinupuntahan dati natin. No?
Pero nung panahon ng pandemic guys, ito ginawa itong uh, COVID facilities.
Doon ba yun? Concert ground yun.
Pero ngayon, ang ganda-ganda talaga at ang linis-linis at talaga naman may mga tao talagang nag-a-assist.
Yun? Sa
Maraming asiret na nag-aasikaso dito para lang maging malinis ang area. Ayan o, kita nyo naman, kita nyo naman ang ganda-ganda. Pero sa palagay ko, hindi ko kayo maitutor talaga sa, sa lawak na to. Hindi ko kayo maitutor sa lahat ng area nito na lugar na to dahil nga sa medyo umaambon-ambon na at kasama ko pa yung aking pinadoktor na anak sa, sa Doctors Taguig. Kaya ito, uh, baka hindi ko kayo ma, maitor sa lahat nito.
Kahit pala sa heart, pinipilahan.
Sa susunod, kita-kita tayo mga giliw ko. Ayan, at talaga naman, mayroon ako mga video at talaga i-upload ko para makita nyo lang.
Super. Yun lang, may, may, may sound na.
Ayan, sa mga gustong pumunta dito at mamasyal, mas maganda mga weekdays kayo pumunta dito para mapicturan nyo, mabidyohan nyo ng maigi ang lugar. Kasi nga sa dami naman ng tao, halos mga tao din mapipicturan nyo o mabibidyohan nyo. Pero kung weekdays talagang pwede kayong pumunta doon sa mga kainan, may market pa dito, ayun, makakapunta kayo.
Naiwan tuloy yung aking heart.
Doon sa mga kubo-kubo, baka hindi na kami makapunta doon dahil nga umaambon.
At yung mga tao.
Inabot na nga kami ng ulan talaga, hindi sa ambon-ambon lang.
Kaya pala
Pero napakalinis. Ayan, may mga nakatayo dyan. Yan siya, oh, nakatayo.
kaya pala pagkagabi.
Nag-a-assist yan sa inyo kung saan kayo dadaan, saan kayo papasok. Kasi may gate one, gate two, gate three yan. Ayan, pwede kayong pumasok doon. At saka pwede kayong mag-inquire, pwede kayong magpa-book para lang dito, para hindi na kayo pipila kasi lalo na pag Sabado at Linggo at napakarami talagang tao. Kaya pwede kayong dumiretso pag mayroon kayong ah, uh, tawag nito, priority, <laughs> ano, booking, ayan. Pero sa mga buntis at saka mga senior citizen, yan, binibigyan talaga nila ng pagkakataon.
Voice over ko na lang yan. Monitor.
Siyempre, para naman makita yung beauty ng ating Lake, Lakeshore Taguig.
Pag nakaganyan.
<laughs> Ayan, priority ang mga ganon, mga buntis at senior citizen.
Kaya lang hindi na masyado ma...
Kailangan nga lang may kasama siyempre. O ayan, hanggang dito muna mga langga. See you my next vlog.